Hello guys! Ako si Lezlie, isang civil engineering student dito sa P C U. Sa bidyong ito, magtatanong tayo sa mga iba't ibang tao ng kanilang opinion kung mahalaga nga bang pag-aralan ang mga sulatin at buhay ni Rizal. Hi, ako si Lezlie at ngayon nandito tayo para humingi ng kanilang mga opinion. Pero bago yon, alamin muna natin ang kanilang pangalan.
I'm Jacqueline Salod from A B Political Science one B.
And I'm Princess Bella Victoria Lita, also from A B Political Science one.
Nandito lang po ako para hingin ang opinion ninyo. Bilang kapwa ko po estudyante, bakit mahalaga sa inyo na pag-aralan natin yung mga workings, yung life ni Rizal?
For me, yung importance ng pag-aaral ng buhay ni Rizal is para i-instill din sa sarili natin kung ano ba yung maging, naging contribution niya, but at the same time, i-apply natin sa buhay natin yung mga life lesson, hindi lang life lesson, but then yung beauty ng na-produce niya sa ngayon po.
Sa aking sariling pananaw naman, mahalaga na dapat nating pag-aralan pa rin yung mga ginawa at isinulat ng ating bayani dahil uh, na, pinapaalalahanan nito ang sarili natin na dapat ay maging uh, mapagkumbaba pa rin tayo at isipin natin kung ano yung nangyari nung nakaraan na nagbigay o nagdulot sa atin kung ano yung uh, tayo bilang isang Pilipino ngayon. At para sa akin kasi, uh, reminder siya na dapat bumalik tayo sa nakaraan natin at hindi natin um, iwanan yung uh, nagdulot sa atin ng ba- pananaw kung bakit tayo isang Pilipino. Di ba nga ika nga ni Rizal, ang hindi marunong uh, lumingon sa sarili pinanggalingan ay hindi, ay mas malansa pa sa isang isda. So, yun lang.
Thank you po.
Hello po, ano po pangalan?
Ako si S G Dayaw. Dayaw Jun.
Tat- tatanong ko lang po, sa tingin niyo po ba mahalaga na pag-aralan pa yung mga ginawa ni Rizal, yung buhay ni Rizal?
Sa akin, mahalaga naman natin pag-aralan yung buhay ni Rizal para may mga halimbawa tayo kung ano yung nangyari sa ating bayani. Tsaka ninuno natin yan na dapat hindi natin kakalimutan kung saan siya nanggaling para may idea din tayo para sundan natin yung mga yapak niya para gano'n na mangyari sa atin. Yun lang naman ang opinion ko.
Thank you po. Good day! Ngayon kasama ko ang aking pinsan na si...
Elizer.
Sa tingin mo ba mahalaga na pag-aralan yung mga sulatin at buhay ni Doctor Jose Rizal?
Sa aking palagay, oo, dapat natin pag-aralan ang mga sulatin ni Rizal at ang buhay niya upang malaman natin bakit nga ba siya binansagan na pambansang bayani at mapana- mapanatili sa ating kaisipan at bigyang halaga ang mga sakripisyo ni Rizal.
Thank you po.
Ang Republic Act fourteen twenty-five o tinatawag na Rizal Law ay isang batas na nagsasaad na ang lahat ng school, public or private, colleges and university ay dapat may kursong tungkol sa buhay at sulatin ni Doctor Jose Rizal. Ang pagsasatupad ng batas na ito ay tunay na napakahalaga dahil ang pag-aaral ng buhay at sulatin ni Rizal ay isang inspirasyon para sa ating mamamayang Pilipino. At ito ay tinutulungan tayo para mas maintindihan natin ang ating pinagmulan at pagkakakilanlan bilang isang mamamayang Pilipino. Sa aking pag-i-interview, mas lalo kong napagtanto na tunay ngang napakahalagang pag-aralan ang mga sulatin at buhay ni Doctor Jose Rizal dahil tulad ng sabi nila, ito ay isang paraan para mapanatili sa isip ng bawat isa, lalo na sa kabataan, na magbigay galang at pagkilala sa sakripisyong ginawa niya para sa ating bayan. Ang pag-aaral din ng mga sulatin at buhay ni Doctor Jose Rizal ay isang daan para matutunan natin na pahalagahan at mahalin ang ating bansa dahil siya mismo ay isang napakagandang halimbawa ng pagiging makapilipino. At naniniwala ako na mahalagang mapag-aralan ang buhay at sulatin ni Doctor Jose Rizal at iba pa tungkol sa kasaysayan dahil isa itong paraan para matuto tayo sa mga pagkakamali ng nakaraan at maiwasan na itong maulit sa kasalukuyan.